So, what's up mga kabugoy? Magandang gabi po. Yan, Bugoy Ghost TV po. Sa sinasabi ko po sa huling video natin na pupunta tayo kay kaibigan Ak para itanong sa kanya kung anong klaseng elemento ang lumalabas sa ilalim ng lupa sa gawa po ni Biboy kasama ang isang medalyon. So, ikumpirma natin sa kanya kung totoo bang mananabas kasi sa mata ko talaga kasi mga kabugoy, hindi ko talaga makalimutan yun. Yung mga isang sa ganong klaseng tao. Lalo na't nakaitim lahat. Ngayon ko palang nakita yun mga kabugoy. Sa totoo lang talaga. Kaya nagtaka ako mga kabugoy, ay, napag-isip agad ako mga kabugoy na baka isang mananabas to. Kaya pumunta tayo doon kay kaibigang Ak-Ak para po itanong po natin sa kanya. So ayan, ayan oh. <coughs> Bago tayo mag-umpisa mga kabugoy, shout out lang po tayo. Ayan, shout out po kay Ma'am Limin Angel. Magandang gabi ma'am. Maribit ng Bayan. Magandang gabi. Puljin Aganan, magandang gabi. Ate May Gilin Rodigaso, magandang gabi po. Nor Abdurrahim, magandang gabi po ma'am. Be happy always. Ayan po, magandang gabi po. Ingat po palagi ma'am. Ma'am Candy Quadraching. Ayan, ingat po palagi. So, Gina Alicante, magandang gabi po. Marjula Abong, magandang gabi po. Ingat po ka palagi ma'am. At saka Aganan Family, magandang gabi po. So hindi lang natin ano no, hindi lang natin mabanggitan lahat-lahat ng mga solid natin kasi medyo magabi na. Yun pala si ano, si Sylvia Ugayon. Magandang gabi po ma'am, ingat po palagi. <coughs> Excuse me. Sa lahat po ng mga viewers ni Bugoy na hindi nabanggit, magandang gabi sa ating lahat. Sana po palagi kayong sumusubaybay sa video ni Bugoy at higit sa lahat po kasama na yung pag-pray sa bawat exploration natin. So magandang gabi, ingat kayo palagi. So ganito ha, nandito tayo nag-i-intro mga kabugoy sa malapit sa bahay. So ang gawin natin mga kabugoy, I-off cam pa rin natin mga kabugoy kasi hindi tayo pwedeng bababa sa daanan talaga papunta dun sa kaibigan kong Ak-Ak kasi andulas. So kung naalala nyo mga kabugoy na malakas ang ulan dito, hanggang ngayon hindi pa natuyo yung lupa. So kailangan tayong i-off cam kasi pag may dala tayong cellphone na naka-video tayo, baka madulas, masira yung cellphone natin. So iniingatan lang talaga natin. So ayan, doon na tayo mag i-intro. Ay doon na tayo magpatuloy sa malapit na sa kung saan ang daan ni kaibigang Ak-Ak. So ayan o, magsisimula na tayo. Ingat kayo palagi. Sana subaybayan nyo ang video ni Bugoy. Maraming salamat and God bless sa ating lahat. So what's up mga kabugoy? Nandito na tayo, no? Pasensya na kayo mga kabugoy, medyo natagalan tayo. Kasi sa hirap kasi ng daan. Kung ano nyo mga kabugoy, dyan pa tayo bababa, oh. Eh, medyo yung ang ano kasi natin mga kabugoy, yung dala nating ilaw, yung cellphone lang. Wala kasi tayong flashlight. May flashlight ako pero nasira na kasi mga kabugoy, kaya medyo mahirapan tayo pag maglakad. Kaya dahan-dahan lang talaga tayong papunta doon sa kaibigan ko. So pasensya na kayo. Medyo madilim talaga pag ipaharap ko yung kamera kasi wala tayong dala tayong ilaw. Pasensya na mga kabugoy, medyo madilim. So ayan. So ayan mga kabugoy. Ilagay lang natin na maayos ito mga kabugoy. Ano lang talaga. Ay, ko. Eh. So yan mga kabugoy. Nandito na tayo. So ngayon mga kabugoy, wala tayong dalang alay, no, sa kanya kasi ano, nagmamadali tayo papunta rito. At saka yung ano, yung explore natin, matagal tayo nakabalik mga kabugoy, sobrang layo kasi hapon na tayo nakarating dito. So <coughs> ngayon po, tatawagin natin si kaibigan Ak.
Hindi lang natin maano yung cellphone mga kabugoy. Gawa ng medyo ay. Hindi talaga talaga natin ano. Ano talaga ko ano. Ang dami ng ano, butas. So yan mga kabugoy, hawak lang natin yung cellphone. Ilagay lang natin yung camera pag baka sakali makapasok tayo. Kaibigan Akak. Kaibigan. Oh, medyo may problema ako kaibigan. Yun nga, ilagay ko lang yung cellphone. Oh, sige, sige, sige. So yun mga kabugoy, ang sabi niya, magpalagay ng cellphone para makausap kami ng maayos. Ay. So yun kaibigan, kumusta ka na? Oo, mabuti naman. So yun mga kabugoy, no, ang sabi niya okay lang daw siya. Ano yung sabi mong problema sa yung kaharian? Ayun, papasalamat po tayo na naging okay na. So yun mga kabugoy, ang problema dun sa kanilang kaharian, okay na. Ano ba kaibigan, may itatanong na sana ako sa inyo.
Alam mo na pala yun. So, yan mga kabugoy, no? Alam na niya ang pangyayari mga kabugoy. <coughs> Nung lumabas kasi yung ano kaibigan, magkikwento ko po sa inyo ha. Nung lumabas kasi yung isang elemento kaibigan ang galing sa ilalim ng lupa na gawa po sa isang agimat ng medalyon at kay Biboy. Ano ba talagang tawag sa elemento na yon? Yun mga kabugoy. Kumpirmado. Isang mananabas. So yun, kaibigan, no, yun naman talaga ang punta ko rito. Kasi nagtaka kasi ako. Bakit nagkaganon? Akala ko si Commander Dante ang lalabas. Kasi tumatawag si Biboy kay sa papa niya eh. Ah, ayun. Yun mga kabugoy. Tinatawag ni Biboy ang kanyang papa si Commander Dante. Pero hindi makalabas yung si Commander Dante. Alam niyo kung bakit mga kabugoy? Kasi napalibutan, nakabalot ng kapangyarihan si Commander Dante na hindi siya makawala. So ang nangyari daw mga kabugoy, lumalabas yung isang elemento na connection pa rin kay Commander Nanay. Nagtaka ako kaibigan kasi nung isinuot na ni Biboy ang medalyon doon sa isang elementong lumalabas sa ilalim ng lupa, nagtaka ako bakit tinanggal niya ang tali na pula. Ah, yun.
Yung mga kabugoy, yung tali ng pula, isang kagamitan lang daw yun sa isang kapangyarihan kasama ng medalyon. Kasi mas lalong lumalakas ang kapangyarihan nila mga kabugoy, no? Kung nakatali daw sila ng pula. So bakit tinanggal yung ano? Bakit tinanggal yung pag tinanggal yung ano, parang galit na galit yung may hawak ngayon ng medalyon. Ayun. Yun mga kabugoy, hindi pala magkasundo ang mananabas at saka yung pula na tali. Hindi magkasundo mga kabugoy. Connection sila doon kay Commander Nanay. Pero parang kinuha ni Commander Nanay yung pinakamalakas na kapangyarihan, kaya nagsanib yung itim at saka pula. Kaya medyo ang tagal namin napakal si Commander Nanay. Kaya pala doon. So may kunting tanong lang po ako kaibigan. So si Biboy kasi pagtanggal sa tali na pula sa ulo, nahimatay. Ano bang nangyari? Bigla kasing nawala sila kaibigan eh. Ah, sige, sige. Yun mga kabugoy, papasok daw ako at doon niya isasabi kung saan si Biboy. Sige, sige, sige.
So yun mga kabugoy. Ang sabi pala ni kaibigan sa akin mga kabugoy, yung mananabas na lumalabas sa ilalim ng lupa, galing sa ilalim ng lupa, isa pala yung buong pamilya. Ibig sabihin mga kabugoy, mga pamilya sila. Yun, mga pamilya sila na sobrang galit sa mga vlogger. Kaya ang sabi niya mga kabugoy, kunting ingat lang daw. Kasi maghahasik sila ng lagim. Hindi yan sila, mga halang daw ang mga kaluluwa. So ang sabi niya mga kabugoy, no, sa bawat eksplorasyon kailangan mag-ingat at magdala ng holy water. At yung bala ng baril kailangan lagyan ng holy water. Kasi daw para isang bisis lang paputukan, tatablan agad. Yun ang pangharang daw. Kunting ingat lang daw, kunting ingat lang daw tayo mga kabugoy. Gawa ng yung lumalabas galing sa ilalim ng lupa, mayroong misyon. Mayroon silang hinahanap. Isang buong pamilya daw yan mga kabugoy. Mayroon silang hinahanap na isang mananabas na hindi pa nakauwi sa kanilang kaharian. So yun talaga ang sinabi ni kaibigan sa akin. Kaya Pilitin natin mga kabugoy na paghandaan kung ano man yung sakuna na darating sa ating exploration. Huwag kayong mag-alala mga kabugoy. Ihingi po tayo ng tulong sa mga kasamahan nating hunters para matulungan tayo sa bawat exploration natin. So, ayan, kaibigan Akak. So yan kaibigan, uwi na ako kaibigan. At pasensya na, nawala tayong dalang alay. So yan, buti naman, naintindihan mo. So, tungkol po pala kay Biboy, muntik ko nang nakalimutan. Muntik ko nang nakalimutan kaibigan Akak, kay tungkol kay Biboy, yung sinabi mo. Yun si Biboy pala kay mga kabugoy. Hindi niya alam kung saan na si Biboy ngayon. Kasi parang nakabalot si Biboy ng kapangyarihan ng itim na hindi niya maramdaman kung saan si Biboy. Kaya palagi nating subaybayan daw. At may sinasabi pa siya mga kabugoy. Mayroong isang bahay sa gitna ng gubat. Para makumpirmadong marami isang pamilya yan sila. Puntahan ko raw doon at titingnan kung sino ang nakatira doon. So ayan na lang, abangan nyo na lang mga kabugoy yung exploration na yan tungkol po sa isang pamilya, isang pamilyang mananabas na kailangan nating puntahan. Sana mga kabugoy bukas ng umaga o hapon ba mapuntahan natin. So maghanap pa tayo ng kasamahan natin hunters na pwedeng masama natin. So ayan o, kaibigan Akak, yun na nga sinasabi mo sa akin na mayroong mawala, mayroong papalit. So ayan mga kabugoy, pasensya na kayo no. Si Biboy, hindi niya maramdaman kung saan siya ngayon. Kasi si Biboy parang nakabalot ng itim na kapangyarihan. Hindi talaga niya maramdaman mga kabugoy. Pero maghanap daw siya ng paraan para maisabi sa akin kung saan banda si Biboy at maligtas natin. So ayan, pauwi na tayo mga kabugoy no. Uwi na tayo. Kaibigan Akak, uwi na ako. Sige. Salamat, salamat. Salamat sa iyong payo. Yun mga kabugoy, ang sabi niya, baka ngayon lang ka daw kami mag-uusap kasi mayroon siyang mission. Mayroon siyang mission na kailangan niyang puntahan. Kasi si kaibigan Ak, bawat labanan andun siya. Sige, sige, kunting ingat lang po kaibigan. At sana magtagumpay ka sa iyong labanan.
Sige, salamat, salamat. So yun mga kabugoy, no. Nagpapaalam siya sa atin na baka ngayong gabi lang daw tayo huling mag-usap kasi mayroon siyang lakad, may importante siyang lakad. Parang makikipagdigma na naman siguro yun. So ang importante, nakausap natin, napayuhan tayo kung anong dapat natin gawin. So ganyan na, ganito na lang mga kabugoy. Abangan nyo na lang ang exploration ni Bugoy, no. Tayo uwi na kasi sobrang gabi na. 11 ng gabi na mga kabugoy. So uwi pa tayo, medyo may kalayuan pa. So ayan, ganito na lang. So kaibigan ako, alis na ako. Ah, sige, sige. Salamat, salamat. So ayan mga kabugoy. Alis na tayo. So ayun mga kabugoy, no. I-off cam na natin kasi paakyat na naman tayo sa taas. So abangan nyo na lang exploration mga kabugoy. God bless all.